Three, two, one.
Kasi ito na, meron na naman tayong bagong susubukan ngayon na nakikita niyo oil destructor, tumatama, di ba? Yan, oil destructor yan. Ito, apat, apat lang yung oil destructor niya. Ngayon, nakalahati pa lang yan, yan. Yan. Ngayon, paglalakasan mo siya, ganyan yan. Yan. Diba? Kitang-kita mo tumatama siya. So ngayon, yan yung gagawin natin. Ngayon nga pala, i ma maidagdag ko lang, no. Yung, kasi nag-comment kasi si Sir Ligayada dun sa huli kong upload. Baka raw kasi meron, baka raw kasi may, may malito rito. So ngayon, ituturo ko sa inyo, ipapaliwanag ko kung paano. Ah, wait lang. Ito guys, ito nga pala yung ginagamit ko na pangsindi. Ang tawag dito torch. Yung torch, mer maraming klase ng torch. Merong torch na para sa pagkain. Yung para sa pagkain, yun yung may ignition switch, yung may ground. Ngayon, itong binili kong torch, pang welding siya, pwede rin pang init ng bakal. So sobrang lakas talaga nito. At saka yung, at saka hindi to siya nasisira kahit isang buong araw na nakabukas to kasi ito yan, oh, tingnan nyo. Yan. Yan siya, tingnan nyo. So hindi talaga siya masisira, no? Hindi talaga siya masisira kahit isang buong, kahit magdamag pa siya na nakabukas. Kasi hindi to umiinit guys. Yung, yan o, para siyang may cooling system dito. Yan din yung nagbibigay ng hangin dito para pumersa yung apoy. Kung tatakpan mo yan, hihina yung apoy. Yan siya. Ito yung ginagamit ko kasi malakas to siya. Tapos pwede mong, pwede mo siyang ilapit sa bakal. Yan, pwede mo tanggalin. Yan, pwede yan. Ngayon kasi, kung bakit ito yung ginagamit ko. Yan. Kung bakit ito yung ginagamit ko. Kasi doon sa Facebook group, meron kasi akong nabasa doon na nag-chat siya. Binibenta niya yung dalawang kalan de used oil niya. Ang sabi niya, ibebenta ko na lang itong dalawa kasi wala siyang kwenta. Sabi, yun ang, yun, yun ang pagkakatanda ko sa comment niya kasi raw, kasi raw mabagal daw pang-init, mabagal daw siya lumiyab. Tapos kung kailangan daw na mabilisan, hindi siya pa pwede kasi kailangan magsiga ka pa ng papel, ganon. Mga dinod, ay naano ko na lang, kumbaga nililinaw ko yung sinasabi niya. Yun nga, kaya simula noon, gumagamit na ako nito. At saka matagal ko na talagang ginagamit to. So sa mga hindi, ano, sa mga hirap magpaapoy, hirap magpaapoy, ito pwede to. Pwede rin yung papel. Basta, basta use oil stove, pwede ang kahit ano, pwede papel. Ito optional lang to. Kung meron kayo nito, pwede to. Lalo na kung mabilisan ng pag-init o yung pagluluto nyo, maya-maya, patay bukas, patay bukas. Pwede to siya kasi mabilisan. Kasi pag yan tumama sa apoy, umiinit agad yung bakal. Mabilis siya. Pwede rin yung papel, yung traditional na style. Pero kung mabilisan ang gusto nyo, ayaw nyo maghintay-hintay, pwede rin to. Ito siya, mura lang. one hundred, one hundred twenty pesos lang to.
Yan. one hundred twenty or seventy-five pesos. Tapos ito, mura lang din to, nasa seventy-eight pesos lang yung isang buo. So kaya sulit na. Pero nasa sa inyo yun, kung wala kayo nito, okay rin yung papel. Kung ano lang naman, kung kunwari, magluluto ka ngayong umaga tapos mamayang hapon, magluluto ka ulit. So hindi mo kailangan ng mabilisan, pwede na, pwede na yung ano, papel lang. So ito sa akin, yung pinapakita ko, ano ko lang yan, yung para lang mabilis yung pagsindi, no? Pero okay rin naman yung papel. Kung ano lang, kung mas makatipid kayo doon. Kasi ito, extra gastos to. Pero mabilis din naman yung apoy. O, yan na. Sana na, ano, na paliwanag ko sa inyo na maayos, no? Tsaka salamat nga pala kay sir kasi kahit papaano, binigyan niya ako ng idea na baka yung iba malito, bakit kailangan ng papel, lagyan ng painit-init, painitin pa. Samantalang sa akin, ganito na lang agad. So yan, kahit papaano, nakatulong yung sinabi ni sir para ma-explain ko kung bakit ako gumagamit ng ganito. Ayan na. Ngayon, tignan natin ha. Papakita ko sa inyo kung gaano siya kabilis. Dagdag ko lang guys. Dagdag ko lang. Kaya nga pala, dalawa yung ginagamit ko para mas mabilis. Mas mabilis uminit. So once na mas mabilis na uminit, halimbawa yung chamber, yung chamber niya mainit na, di ba? So mabilis na lang siya umapoy kasi dalawa. Ngayon pag isa okay rin naman, pero aabutin siguro ng mahigit one minute. Pero kung dalawa siya, saglit lang. Ulitin ko guys, kung yung lulutuin nyo pabilisan, okay tong torch. Pero kung hindi naman pabilisan, mas okay yung papel kasi mas makatipid kayo. Okay, ngayon, papakita ko sa inyo, kayo na lang bahalang mag-oras kung mga ilang minuto lang. Saglit na mo ah. Di ba hindi pa siya mainit? Yan o, as in wala siyang init. As in wala, yan o. Yan. As in wala. Yan, nakita nyo, hinahawakan ko. Ayan, para maniwala pa kayo. So hindi pa siya mainit, no? Ngayon, ngayon, gagamitin natin, gagamitin natin yung torch. Titignan natin kung gaano lang kabilis. Pero dapat kung gagamitin nyo to, nakabukas na yung blower para mas mabilis. Ay, game na.
So guys, ayan na, apoy na agad siya. Diba? Yan, ganyan lang kabilis. Walang kahirap-hirap pa apoyin. Hindi na kailangan pa ng ano, ng matagalan na painitan. Once na, once na ito yung gagamitin mo, saglit lang yung paapoy mo. So kaya ito yung, kaya nag-isip din ako na gumamit nito kahit papaano para isipin ng iba na, ay saglit lang pala paapoyin. Pwede kang magpaapoy ng papel, pwede rin ito. Ayan. Okay? Sana naintindihan niyo. Sa mga, at saka sa, ano, yung talagang hindi pa masyado nakakaintindi ng used oil stove. Sana maintindihan niyo siya kung paano siya gamitin. Kung gaano siya ka-friendly, no? Ngayon, ngayon, ano pala, hindi ko pa pala natodo yung apoy, kaya pala tumagal. Ito, totodo ko na. Ayan. Ayan na. Yan na guys, ang gagawin na lang natin ngayon, yung lagi kong ginagawa, nilulublob ko talaga yan sa langis pagkatapos nating gamitin. Para kahit ma-stuck siya, hindi siya basta-basta mangalawang at saka maganda yung bakal. Ayan.
So, ito, ito na siya. Ngayon, ang gagawin natin, ay ang gagawin ko, lilinisan ko na lang siya. Na para gumanda-ganda, ano siya, yung kikinang. Hindi siya makinang. Tapos yung G I niya, um, iitim. Umiitim na guys, basta na ano na, nababad na sa langis. Itim na yan. Maya-maya pa ng konti kasi napakainit pa. Ngayon, iaano ko lang muna dito. Tutuyuin ko siya kasi ano, musok pa. Maya-maya konti. Maya-maya konti, okay na yan. Yan. Ano guys. Hmm. Yan. Laki. Guys, ayan. Bubutasan na lang.